Boss, good morning. Anong premyo? Mga siklista. Ah, dire-diretso naman ah.
Kanina kasi guys, ayaw mag-record ng GoPro ko bago ako umalis sa bahay. Eh ngayon eh, tinawagan ko yung gagawa ng GoPro. Umaabot siya ng four thousand five hundred para magawa yung GoPro. Eh four thousand five hundred yung paggawa. Eh kung tumagal lang siya ng tatlong buwan o kaya eh kalahating taon, lugi.
O aabot ng four thousand five hundred plus gagastusin ko pang pamasahe at pagkain, ilalabas ng five thousand. Konti lang ang idadagdag ko, brand new na. Eh, ba't ako magpapagawa? Gagastos lang ako ng ten thousand mahigit, brand new na. Tatagal na naman ng tatlong taon. Aha. May ano pala tawag doon? Ano pa tawag yan? Yes sir. Kukuhanan ko lang ng footage. Yan. Bulacan Rescue. Aba, ano to? Provincial uh, activities to. Takbo Bulacan. Ah, isa. Mga siklista ng Bulacan. Eh, kapirasong ano lang naabutan ko, bike. Palagay ko diretso yan ang D R T. Ah, ito, huminto sila sa tulay.
Boss, saan ang stopover nyo? D R T? Ha? Ah, sabi ko na nga D R T. Mga ilang ano kayo? Ilang participant kayo?
Dami-dami din po. Ayun po.
May, may libo ba kayo? May, li-, may libo? Aabot na libo?
Ba?
Aabot na libo? Ah, wala naman.
Sandaan na po.
Eh, saan kayo nag-umpisa? Saan kayo umpisa?
Sa Malolos po.
Ah, Malolos pa. Pakalayo ano. May, sa inyo ba kasamahan nyo ba yung mga truck na yan? May mga yung truck na yan?
Up. Opo.
Ah, sa kaya kung halimbawa may madisgrasya.
Opo.
Thank you. Andito sila sa tulay ng uh, Angat, mga ka-explorer. Mga siklista natin ng Bulacan. Ah, wala naman sa libo, siguro mga isa, mahigit sandaan to. Boss, good morning. Anong premyo dyan?
Po?
Anong premyo?
Wala po, ano lang po, pantay niya, pantay niya po.
Ah, takbo Bulacan lang.
Opo.
Parang activities lang.
Opo.
Kala ko may pa-premyo eh.
Meron din po mga harapan. Meron, meron po, may registration po, three fifty.
Ah, ano ni Gob do? Ah, tawag dito. Pa activities ni Gob. Hindi, Malolos lang.
Oh, ni Mayor Natividad, yung si City na Malolos.
Malolos. Ah. Ah, kal kala ko ni Gob eh.
Buong Bulacan.
Buong Bulacan. Buong Bulacan?
Opo. Sali po, Salika Foundation.
May aabot ba kayo mga isang libo?
Eh, marami po hindi sumama, naiwan eh.
Ah, wala naman. Layo pinanggalingan nyo, Malolos pa, no?
Eh po, mar marami po. Opo, opo.
Eh, thank you, thank you sa inyo. Mga siklista. Galing pa pala sila ng Malolos. Tapos eh, dito sila nag-meet up sa tulay ng Angat. Oh, may makasama sila pulis.